Dinagdagan pa ang mga gamot na maaaring matanggap po ng libre sa ilalim po ng PhilHealth Gamot o yung Guaranteed and Accessible Medication for Outpatient Treatment. Ayon kay Doctor Edwin Mercado, Pangulo po ng PhilHealth, isa itong uh, komprehensibong outpatient drug benefit package na bahagi po ng YAKAP program ng ahensya. Kabilang po dito ang pitumpu't limang uri po ng mga libreng gamot na mayroon pong annual benefit limit na twenty thousand pesos kada benepisyaryo. Kasama rito ang mga gamot para sa antimicrobial, asthma, diabetes, high cholesterol, high blood pressure, at nervous system disorder. Maging ang supportive uh, therapies. Kailangan lamang magparehistro sa piniling Yakap Clinic ng isang benepisyaryo para maka-avail ng libreng gamot. Matapos po nito, maaaring magpunta sa mga gamot facilities na silang mamamahagi po ng mga gamot. Ayon kay Mercado, isasagawa rin po ito sa bahagi po ng Cebu at Davao at sa mga susunod na panahon, e palalawakin pa ang programa sa iba't ibang panig ng bansa.